Napansin mo bang may mga taong kahit sandali mo lang kasama, parang nauubos agad ang lakas mo? Hindi sila multo, pero para silang sumisipsip ng lakas mo. Sila ang tinatawag na energy vampires. At kung hindi ka mag-iingat, araw-araw kang madidrain nang hindi mo namamalayan. Sa video na to, ibabahagi ko sa'yo ang 7 paraan para harapin sila. Walang drama, walang guilt, at may buong respeto sa sarili mo. Number 1, kilalanin ang mga energy vampire sa buhay mo. Ito ang unang hakbang at madalas ito rin ang pinakamahirap. Bakit? Dahil kadalasan, ang mga energy vampire ay hindi halatang toxic sa unang tingin. Hindi sila laging sumisigaw o nananakit. Minsan, sila pa nga ang palaging nagpapanggap na kawawa, laging may pinagdadaanan o laging kailangan ng tulong. Ito ang dahilan kung bakit madalas hindi natin sila natutukoy agad kasi gumagawa sila ng paraan para magmukhang mga victim. Para silang nagtatanong ng tulong, pero sa totoo lang, ang kailangan nila ay ang atensyon mo at emotional na suporta na walang hanggan. Kaya mahirap silang makita bilang problema, lalo na kung ma-emotional kang attachment sa kanila, kaibigan mo sila, kapamilya, o matagal mo nang kakilala. Pero napapansin mo ba, sa tuwing nakakasama mo sila, parang unti-unting nawawala ang gana mo sa buhay. Yung tipong bago kayo magkita, maayos ang pakiramdam mo, masaya, kalmado, buo ang loob mo. Pero pagkatapos ng usapan nyo, parang bigla kang tinamad, nabigatan, o hindi mo maipaliwanag kung bakit bigla kang down. Ang isang susi para matukoy ang energy vampire ay kung ikaw ay nagiging emotionally drained o empty pagkatapos ng interaksyon, kahit wala naman talagang pisikal na pagod. Kung pakiramdam mo ay parang naubos ang enerhiya mo at hindi ka na motivated, ito na ang oras para magsimulang magtanong kung bakit. Hindi mo agad maiintindihan, pero unti-unti mong mapapansin, may mga taong parang sinasakop ang buong atensyon mo. Para silang itim na ulap na lumulunod sa liwanag mo. Ang energy vampire, hindi lang basta toxic. Sila yung mga taong palaging may hinahanap sa'yo. At hindi sapat kahit anong bigay mo. Pakiramdam mo, ikaw ang palaging dapat makinig, palaging umunawa, umalalay, mag-adjust. Pero sila, walang effort na ibalik ang kabutihang ibinibigay mo. Ang mga energy vampire ay hindi nagbibigay ng positibong exchange. Kung ikaw ay patuloy na nagbibigay at walang bumabalik na reciprocity, mapapagod ka at madidismaya. Sila ang tipo ng tao na laging umaasa sa'yo, ngunit hindi mo mararamdaman na tunay nilang pinahahalagahan ang iyong oras, enerhiya at pagmamahal. Parang laging may kulang, laging may issue, laging ikaw ang inaasahan. Pero hindi mo mararamdaman na sila rin ay nandyan para sa'yo. At sa paglipas ng panahon, makikita mo ang epekto. Napapagod ka kahit wala ka namang ginagawa. Naiinis ka kahit wala namang dahilan.
Nawawalan ka ng motivation. Ang patuloy na interaksyon sa mga energy vampires ay nagiging sanhi ng emotional burnout. Hindi mo agad mararamdaman, pero unti-unti nawawala ang iyong interes at sigla sa mga bagay na dati nagbibigay saya sa'yo. Ang pakiramdam mo ay parang kulang pa rin at nagiging irritable ka na hindi mo naman kailanman naramdaman sa mga taong nagbibigay sa'yo ng positivity at support. At ang masakit, minsan ang dahilan ay hindi mo agad mahuli. Dahil yun nga, hindi naman sila sumisigaw o nananakit. Pero ramdam mo sa puso mo, may mali, may hindi balanse. Kaya mahalagang maging totoo ka sa sarili mo. Kilalanin mo kung sino ang nagbibigay ng liwanag sa buhay mo at kung sino ang unti-unting kumukuha nito. Mahalaga ang self-awareness at self-care. Huwag mong hayaang malito ka sa mga taong nagpapanggap na kailangan nila ng tulong pero hindi kayang magbigay pabalik. Kung laging ikaw na lang ang nagiging emotional support system nila, malulunod ka sa kanilang toxicity. Dahil kapag hindi mo ito nalaman ngayon, baka dumating ang araw na wala ka ng enerhiya para sa mga taong tunay na mahalaga sa'yo. Dahil naubos ka na sa mga hindi marunong magpahalaga. Number 2, huwag makipagsabayan sa negativity. Kapag may energy vampire sa paligid mo, mapapansin mong parang lagi silang may reklamo. Sa trabaho, sa buhay, sa ibang tao, at minsan pati sa sarili nila. Wala pang 5 minuto sa usapan, ramdam mo na agad ang bigat ng aura nila. Para kang hinihila pababa. At minsan, kahit ayaw mo, napapasabay ka. Ang mga energy vampire ay kadalasang malalakas ang personality at madalas silang nauurong kapag hindi napapansin. Dahan-dahan nilang hinihila ang iyong mood o focus sa negative side. Kaya't kapag hindi ka naging alerto, madali kang maapektuhan. At yan ang delikado. Habang ang ilang tao ay walang pakialam kung madadala ang ibang tao sa kanilang emosyon, ang mga energy vampire ay may unintentional na epekto sa mga tao sa paligid nila. Kahit hindi mo namamalayan na unti-unti kang nauubos dahil lang sa pakikinig o pagsasabayan ng emosyon nila. Kasi habang nakikinig ka, habang tumatango ka at sumasang-ayon sa mga hinaing nila, kahit pa simpleng, "Oo nga, ang hirap nga niyan," unti-unti mo ring ina-absorb ang bigat ng emosyon nila. Para kang sponge na hindi mo namamalayan. Basa ka na sa negativity na hindi naman galing sa'yo. Ang ating subconscious mind ay mabilis mag-absorb ng energy ng ibang tao. Kapag hindi mo na lamang napapansin, ang isang simpleng pangungusap o reaksyon ay pwede nang mag-absorb ng sobrang bigat mula sa kanila. Kaya't minsan, ang pinagmumulan ng iyong stress o bad mood ay hindi galing sa'yo, kundi sa mga negative vibes na iniwan nila. At kapag naipon yan, ikaw ang mauubusan ng enerhiya. Ikaw ang matutuyuan ng saya. At sa huli, baka ikaw na rin ang mag-umpisang magreklamo gaya nila. Kapag hindi ka aware sa ganitong dynamics, makikita mong unti-unti kang nawawala ng init sa buhay. Kung dati positibo ka at maligaya, unti-unti mong mapapansin na ikaw mismo ay nagsisimulang maging resentful, malungkot at mapanisi.
hindi mo na rin namamalayan na nagiging energy vampire ka na rin sa iba. Kaya mahalaga, huwag mong sayangin ang emosyon mo sa mga taong ayaw namang magbago. Hindi mo kailangang sabayan ang drama para lang matawag na makaibigan o makaintindi. Ang tunay na malasakit ay hindi laging nasa mga salita o sa pagtanggap sa lahat ng nararamdaman ng iba. Hindi mo kailangan laging makinig sa kanilang negatibong kwento at hindi rin kailangan na patuloy mong sagutin ang lahat ng reklamo nila. Pagpapakita ng malasakit ay minsan sa pamamagitan ng pagtulong sa kanila sa tamang paraan at hindi pagdama sa kanila sa paraan na magpapabigat sa iyong sarili. Ang tunay na malasakit, minsan tahimik lang. Hindi kailangang sabayan ang galit o kairitang komentaryo. Dahil kung hindi ka mag-iingat, baka ikaw na ang maging susunod na energy vampire sa buhay ng iba. Malasakit ang magtulong ng hindi nagiging emotional baggage sa ibang tao. Ang hindi pagpapadala sa mga energy vampire ay pagpapakita ng tunay na malasakit. At ang mas matinding halaga nito ay makikita kapag ikaw na ang pinaprotektahan ng iyong sarili mula sa hindi pagkakaroon ng kontrol sa iyong emosyon. Kapag pinili mong huwag makisabay, hindi ka man palaging nauunawaan, pero pinoprotektahan mo ang peace mo. At sa panahong ito, ang inner peace ay isang bagay na hindi basta-basta ibinibigay. Pinaglalaban ito. Sa mundo ng constant distractions at negativity, ang pagkakaroon ng inner peace ay isang conscious choice. Hindi ito basta dumarating. Kailangan mong i-defend ang iyong mental and emotional space laban sa lahat ng forces na naglalayong agawin ito. Ito ang laban mo para sa iyong sarili. At kapag pinili mong huwag makisabay, may mas malalim na pagpapahalaga ka sa sarili mong kapayapaan. Number 3, limitahan ang oras na ginugugol sa kanila. Ang oras mo ay parang pera. Kapag nagastos mo na, hindi mo na mababawi. Kaya kung paulit-ulit mong inuubos ang oras mo sa isang taong palaging may dalang drama, reklamo o negatibong enerhiya, para mo na ring hinayaang maubos ang laman ng emotional wallet mo. At ang masakit, madalas hindi mo agad mapapansin. Unti-unti, parang nawawalan ka ng gana. Nalalanta ang mood mo at nawawala ang sigla mo sa mga bagay na dati mong kinatutuwaan. Kapag lagi kang available sa mga taong ito, masasanay sila na okay lang ubusin ang oras mo. Hindi nila maiisip na may hangganan ka kasi lagi kang nariyan, kaya't habang patuloy silang dumidikit sa'yo para sa kanilang sariling kaginhawaan, ikaw naman ay unti-unting nauubusan ng enerhiya para sa sarili mo, sa mga taong mahal mo, at sa mga bagay na tunay na makabuluhan. Ang totoo, hindi naman masamang makinig o tumulong, lalo na kung mahal mo yung tao. Pero may limitasyon ang bawat isa sa atin. Hindi mo kailangang maging emotional sponge na sasaluhin lahat ng problema ng iba. May mga bagay kang kailangang tapusin. May mga taong mas nangangailangan ng presence mo. At higit sa lahat, may sarili kang kapayapaang kailangan ingatan. Kung palagi kang nasa paligid para saluhin sila, kailan ka naman sasaluhin? Kung palagi mong inuuna ang pakikisama, kailan mo uunahin ang sarili mo?
Kapag sinimulan mong limitahan ang oras na ginugugol mo sa mga energy vampire, hindi ka nagiging masama, nagiging matalino ka. Pinipili mong unahin ang katahimikan mo kaysa kaguluhan nila. Pinipili mong gamitin ang oras mo sa mga bagay at taong nagbibigay ng sigla, hindi ng bigat. Dahil sa totoo lang, ang oras ay hindi lang tungkol sa dami, kundi sa kalidad. At ang kalidad ng buhay mo ay nakasalalay sa kung kanino mo ito ibinibigay. Number 4, palakasin ang emotional at mental armor mo. Sa mundo ngayon, hindi mo maiiwasang makasalamuha ang mga taong palaging may daladalang bigat. Yung tipong kahit wala kang ginagawa, naapektuhan ka pa rin ng presensya nila. Kadalasan, mga energy vampires ang mga ganitong tao na walang habas na sumisipsip ng iyong enerhiya nang hindi mo man lang namamalayan. At sa bawat pakikisalamuha, para kang hinuhubaran ng enerhiya, ng sigla, ng katahimikan sa isip. Mas mahirap pa itong ma-acknowledge dahil madalas hindi nila ito sinasadya o hindi nila rin alam na ginagawa nila. Kaya mahalaga, higit sa lahat, na matutunan mong palakasin ang sarili mo mula sa loob. Hindi sapat na lumayo lang sa mga toxic na tao. Kailangan mong ihanda ang sarili mo sa panloob na aspeto. Yung tipong kahit anong sabihin nila, kahit anong gawin nila, hindi basta-basta natitibag ang loob mo. Para kang may invisible na balute na kahit paulit-ulit kang sabuyan ng negatibong emosyon, hindi yun agad sumisipsip sa puso't isipan mo. Ang paggawa nito ay nagsisimula sa pagpapalakas ng iyong emotional and mental resilience na hindi kayang giyahin ng mga negatibong influences sa paligid mo. Dahil ang totoo, hindi mo naman kontrolado ang ugali ng ibang tao. Hindi mo mapipilit ang lahat na maging positibo, mabait o considerate. Minsan kahit gaano mo pa silang kamahal, ang kanilang mga negatibong pag-uugali ay makakaapekto sa'yo. Pero may isang bagay kang hawak na hawak mo, kung paano ka magre-react, kung paano mo poprotektahan ang peace of mind mo, at kung paano mo paninindigan ang halaga mo bilang isang tao. Ang lakas ng loob ay hindi laging pagsigaw o pakikipag-away. Minsan, ito yung tahimik na desisyon na ayaw mong hayaang sirain ng ibang tao ang panloob mong mundo. Ang tunay na lakas ng loob ay sa pagpili mong mapanatili ang iyong sariling kapayapaan kahit ang mundo sa paligid mo ay magulo. Kaya kapag sinimulan mong palakasin ang iyong emotional at mental armor, unti-unti mong mararamdaman ang pagbabago. Hindi ito nangyayari agad, pero sa tuloy-tuloy na pagpapractice ng self-awareness at boundary setting, makikita mong ikaw na mismo ang unang maghihiwalay sa sarili mo mula sa mga toxic na vibes ng iba. Mas kalmado ka sa gitna ng gulo, mas malinaw kang mag-isip sa gitna ng ingay, at ang pinakamahalaga, mas natutunan mong mag-choose your battles. Hindi mo kailangang patulan ang lahat ng provocation. At mas pinipili mong maging mahinahon kaysa padalos-dalos. Hindi dahil manhid ka, kundi dahil matatag ka. At sa panahong halos lahat ay madaling matrigger, ang pagkakaroon ng panloob na tibay ay nagiging isang puwersa na hindi madaling matitinag.
Isa itong form ng self-respect na hindi mo kailangang i-announce, kundi ipakita sa mga desisyon mong ipaglaban ang sariling kapayapaan. Number 5, maging aware sa emotional triggers mo. Isa sa mga pinakamahalagang bagay na kailangan mong bantayan pagdating sa mga energy vampire ay ang sarili mong reaksyon. Bakit? Kasi madalas, hindi naman talaga sila ang may hawak ng kapangyarihan sa'yo. Ikaw ang nagbibigay nito. At kadalasan, hindi mo ito namamalayan. Ang emotional trigger ay parang invisible button na kapag napindot, bigla kang nagre-react. Minsan sobra, minsan parang hindi ikaw. Maaaring ito'y galit, guilt, hiya, o takot. At ang energy vampires, kahit hindi nila sinasadya, ay parang instinctively marunong pumindot ng mga button na ito. Kaya kapag hindi ka aware, madaling maulit-ulit ang cycle. Ikaw ang nag-a-adjust, ikaw ang nagbubuhat ng bigat nila, at ikaw ang nauubos. Minsan, kaya ka madaling ma-drain ay dahil sa loob-loob mo, meron kang paniniwalang kailangan mong i-please ang lahat. O baka naniniwala kang ikaw lang ang makakatulong sa kanila. O kaya naman, meron kang takot na baka iwanan ka kapag hindi mo sila pinakinggan. Lahat ng ito, subconscious. At habang hindi mo ito natutukoy, paulit-ulit kang babagsak sa parehong bitag. Isang bitag kung saan inuuna mo lagi ang kapakanan ng iba kaysa sa sarili mo. Ang pagiging aware sa emotional triggers ay hindi lang tungkol sa pag-iwas sa drama. Ito ay pagkilala sa mga sugat na maaaring hindi mo pa naaayos. Dahil sa tuwing na-activate ang trigger mo, hindi lang sila ang umaatake. Parang binubuksan mo ulit ang pinto ng sarili mong insecurity. Kaya mahalaga ang self-awareness. Kasi kapag alam mo kung anong parte ng sarili mo ang sensitibo, mas alam mo kung kailan ka dapat umatras, tumahimik o magsalita. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa respeto mo sa sarili mong emotional na kalusugan. At tandaan mo ito, ang energy vampire ay may epekto lang sa'yo kung may bukas na daan patungo sa loob mo. Kapag sinarado mo ang daang iyon, hindi sa pader ng galit, kundi sa tulong ng self-awareness, unti-unti silang nawawalan ng kapangyarihan sa'yo. Number 6, maglagay ng personal boundaries. Kapag lagi kang available, lagi kang ubos. Kaya mahalagang matutunan mong maglagay ng personal boundaries. Mga malinaw na hangganan na nagsasabi kung ano lang ang kaya mong ibigay at hanggang saan lang ang pwede mong itolerate. Ang problema kasi sa maraming tao, lalo na sa mga may malasakit, ay iniisip nila na ang paglimita ay pagiging masama. Pero ang totoo, ang boundaries ay anyo ng pagmamahal, hindi lang sa sarili, kundi pati sa ibang tao. Ang totoo, kapag wala kang boundaries, para kang bahay na bukas ang pinto sa lahat ng tao. Maski sa mga magnanakaw ng enerhiya, hindi mo naman kailangang ipaliwanag sa lahat kung bakit ka nagtatakda ng hangganan. Basta malinaw ito sa'yo, sapat na. Kasi kapag hindi mo nilinaw ang hangganan mo, paulit-ulit kang masasaktan, mauubos, at maiiwanang walang laman.
Darating ang punto na hindi mo na alam kung ikaw pa ba ang may problema o sila. At minsan, mapapaisip ka, bakit ganito ang trato nila sa akin? Pero ang tanong, ikaw ba ay pumayag sa ganitong trato? Minsan, hindi naman sila ang problema, kundi ang kawalan natin ng lakas ng loob na manindigan. Kapag paulit-ulit kang nagpaparaya kahit nasasaktan ka, tinuturo mo rin sa kanila na ayos lang. At sa katagalan, pati ikaw, makakalimutan mong may karapatan ka rin pakinggan at respetuhin. Hindi masama ang tumulong, pero kapag ikaw na ang palaging nasasakripisyo, kapag ang kapayapaan mo na ang kapalit, kailangan mong magdesisyon. Itutuloy mo pa ba ito kahit ramdam mong unti-unti ka nang nauubos? Ang paglalagay ng boundaries ay paraan para igalang ang sarili mo. Para sabihin sa mundo, hanggang dito lang ako. Hindi ko kailangang ubusin ang sarili ko para lang mapaluguran ng iba. Isipin mo ito, kung ang cellphone nga kailangang i-charge, paano pa ang isang taong laging nagbibigay? Kung wala ka nang natitirang enerhiya, wala ka ring maibibigay na totoo at buo. Hindi selfish ang magpahinga, lumayo, o magsabi ng tama na. Hindi mo kontrolado ang ugali ng ibang tao, pero kontrolado mo kung gaano mo sila papalapitin. At tandaan, kapag natutunan mong igalang ang hangganan mo, mas pinapadali mong igalang ka rin ng iba. Sa huli, ang boundaries ay hindi pader para itaboy ang tao. Ito ay pintuan na may lock at ikaw ang may hawak ng susi. Number 7, kung kailangan, putulin ang relasyon o lumayo. Mahirap itong tanggapin. Pero minsan, ang tanging paraan para mapanatili ang ating kapayapaan ay ang lumayo sa mga taong patuloy tayong sinasaktan. Hindi man pisikal, pero emotional at mental. Hindi ito laging dramatic o malutong na goodbye. Minsan, tahimik lang itong desisyon sa puso mo na tama na. Kasi paulit-ulit mo nang binigyan ng chance. Paulit-ulit mo nang inintindi, kinonsinti, at piniling tiisin sa pangalan ng pagmamahal, pagkakaibigan o obligasyon. Pero hanggang kailan mo ipagpapalit ang sarili mong katahimikan kapalit ng kaguluhang dala ng ibang tao? Ang pagputol ng relasyon ay hindi laging dahil galit ka. Sa totoo lang, kadalasan ginagawa mo ito dahil pagod ka na. Pagod ka ng paulit-ulit na umaasang magbabago sila. Pero wala kang nakikitang effort. Pagod ka na sa cycle na masaya kayo sandali. Pero sa huli, ikaw na naman ang mauubos. At kung totoo kang nagmamahal sa sarili mo, darating ang punto na pipiliin mong lumayo. Hindi dahil ayaw mo na, kundi dahil napagtanto mong hindi na ito nakakabuti sa'yo. Hindi madali ang magdesisyong lumayo. May guilt, may takot, may lungkot. Pero may kapayapaan din.
Yung uri ng kapayapaang matagal mo nang hindi nararamdaman dahil palagi kang nakaalerto, palaging may drama, palaging may pasaning emotional. Sa paglayo mo, binibigyan mo ang sarili mo ng chance na huminga, maghilom, at muling buuin ang mga parte mong unti-unting nawawala habang pinipilit mong intindihin ang taong hindi naman kailanman nagpakita ng tunay na pagsisikap para intindihin ka. Sa dulo, hindi mo kontrolado ang kilos ng iba. Pero may hawak ka sa kung paano ka tutugon. At minsan, ang pinakamatapang mong pwedeng gawin ay hindi ang manatili, kundi ang tumalikod ng tahimik at lakas ng loob para sa kapakanan ng sarili mong mental at emotional na kalusugan. Kasi kung paulit-ulit kang nasasaktan sa isang relasyon, baka ang tanong hindi na paano siya maintindihan, kundi paano mo pipiliin ang sarili mo sa pagkakataong ito. Sa huli, ang pakikitungo sa mga energy vampire ay hindi lang simpleng pag-iwas sa toxic na tao. Ito ay isang uri ng pagsasanay sa pagmamahal sa sarili. Sa bawat pagkakataong pinipili mong magtakda ng hangganan, umiwas sa drama at pangalagaan ang iyong enerhiya, pinapaalala mo sa sarili mo na mahalaga ka. Hindi mo obligasyon na saluhin ang bigat ng mundo ng iba, lalo na kung nauubos ka na habang ginagawa ito. Oo, maaaring mahirap sa simula, lalo na kung matagal mo nang kilala ang taong yon, o bahagi sila ng pamilya o malapit na kaibigan. Pero kung patuloy mong isasakripisyo ang iyong kapayapaan para lang sa katahimikan o pagkapit sa isang relasyon, unti-unti mong kinakalawang ang sarili mong lakas, pananaw at pagkatao. Ang pagiging mabait ay hindi nangangahulugang kailangan mong maging doormat. Ang malasakit ay hindi dapat maging dahilan para kalimutan mo ang sarili mo. At ang pagiging available sa lahat ng oras ay hindi sukatan ng tunay na pagkakaibigan o pagmamahal. Sa katunayan, ang tunay na maturity ay makikita sa kakayahan mong tumayo para sa sarili mo. Kahit pa mangahulugan ito ng pagdistansya sa mga taong nakasanayan mo ng makasama, hindi ito pagiging masama. Ito ay pagiging matalino, mapanuri, at totoo sa iyong nararamdaman. Kapag natutunan mong pangalagaan ang sarili mong enerhiya, mas nagiging buo ka bilang tao. Mas nagkakaroon ka ng space para sa mga bagay na talagang mahalaga, tulad ng tunay na koneksyon, kapayapaan ng isip, at personal na paglago. Hindi mo man kontrolado ang ugali ng iba, hawak mo pa rin ang pinakamahalagang bagay, ang desisyon kung sino at ano ang papasukin mo sa mundo mo. At sa desisyong yan, sana piliin mong maging mapanatag, buo at malaya. Nararapat kang mapuno, hindi maubos. Kung gusto mong protektahan ang peace of mind mo, simulan mo sa pagdistansya sa mga energy vampires. Hindi dahil masama sila, kundi dahil mahalaga ka.
Tandaan, hindi lahat ng humihila sa'yo pababa ay dapat mong bitbitin pataas. Kung nakatulong sa'yo ang video na to, huwag kalimutang i-like, mag-comment ng “ENERGY PROTECTED” sa baba, at i-share ito sa kaibigan mong laging drained. At syempre, subscribe ka na rin para sa iba pang content na tutulong sa'yo maging emotionally strong at mentally free. Kita-kits ulit sa susunod.